I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go.
Alright, magandang araw mga boss. Welcome sa isa na namang gameplay. Si Angela talaga yung nababan dito mga boss. So gagamitin natin ngayon ulit yung Shifting Windy Commander Whale. <clears throat> And Kagura. Mage or Mystic Bureau. No choice na eh. Siya na lang natira, na late na naman tayo. Mage tsaka two aspirants agad. Paano ba to? Two aspirants at tsaka isang mage. So gagamitan natin yung Layla. Nako. Nangyari, sablay agad sa unang birada mga boss. Hindi gumana yung skill one ni Commander Whale dito sa unang round. So simula pa lang nagkamali agad tayo mga boss. Pag medyo hindi maganda yung ano natin ngayon, surrender ko to. Wala ako sa mood eh. So, ano ba maganda sa mage? Elementalist. So sige daw, gagamitan natin ngayon yung Angela ng skill one. Susubukan natin kung ano yung mga lalabas. Oh, nawawalan talaga ako ng gana mga boss. Di ko trip yung mage. Ano bang maganda sa mage? So, unahin muna siguro natin ngayon yung six mage mga boss. Mamaya na lang natin titingnan kung anong magandang i-partner sa mage. Kasi pwede tayong mag-elementalist mage dito eh. three star ka dito, elementalist. So, yun, mananalo tayo sa unang round mga boss. <clears throat> So, pwede nating i-lock dito yung shop para makuha natin sa next round. Para ma two star na natin yung Cyclops natin. Pwede na natin mabuo pala dito sa next round yung four mage. Kaso magtatanggal tayo ng aspirants dito mga boss. <clears throat> four mage. four mage. So wala na tayong aspirants ngayon. So pwede natin silang ilagay sa front kasi nakashield naman yung Kagura. four mage. Alright, round two na. Mystic Bureau Summoner. Wala pa siyang two star heroes. So may laban tayo dito mga boss. two star na yung Cyclops natin. Alright. So ayan, dalawang round, win streak. Sana maka win streak tayo dito ng tatlong bisis mga boss. Kaso kulang na pala yung gold natin.
five gold plus, plus six. So magiging eleven. Kailangan natin ng three para maipa-level five yung commander. So pwede ko palang ibenta dito yung Valir at saka yung Layla. Kaso wag na. Hanggang level four lang tayo ngayon sa planning stage. Hindi ko na ibibenta yung Layla at saka yung Valir natin kasi nasa planning stage tayo. Hindi pa natin alam kung ano yung magandang i-partner sa mage. So yan lang muna mga boss. Tiwala na lang tayo sa Cyclops. two star na yung Cyclops natin. Naka-shield yung Kagura. Tas meron tayong four mage. Siguro pwede na to.
I can hear the drums in the distance. I can feel the fear and resistance.
Ayan, level five na nga.
Everything can change in an instant.
Buti na lang. one star lang yung nakalaban doon ni Cyclops mga boss.
You might stay alive if you listen.
Si one one. So kakayanin niya yung one one ngayon.
The best friend is your instincts, don't think.
Wala siyang ultimate.
Trust me, everything can change in a blink.
Alright. So three versus two na yung labanan dito.
Hearts race, I can feel my heart pounding. Hold our heads up and this the chant we'll be shouting.
Makaka-ulti yung Faramis at yung Kagura. So ayan, patay yung Dyrroth niya dito. So ayan, one versus one yung, yung kakalabasan nito. So ayan, makaka-ulti pa dito ng isang bisis yung Cyclops. So ayan, patay yung Akai. three rounds win streak mga boss, plus nine gold. So fate box na. Tayo yung pinakahuli syempre. Wala tayong talo eh. Ano na naman kayang matitira? Pwede natin kunin dito yung Fanny. Lahat ng equipment kasi kinuha na eh. Hindi rin tayo pwedeng mag-physical damage, no? So Fanny ang kukunin natin dito. Pag medyo hindi natin kailangan, ibebenta natin para may plus four gold tayo. So level five na. So benta na lang siguro natin yung Fanny. Alright, four mage, two aspirants, two star Cyclops. Sayang, hindi natin nakuha kanina. two star na sana yung Faramis. So dalawa na yung two star hero niya. Mage din pala to. Yun nga lang, naka-shield tayo. four mage din to kaso wala siyang aspirants. So nalugi siya dito. Matatalo natin siya. Wala pang bawas yung H P natin dito mga boss. Pang-apat na panalo na magkakasunod. four win streak. So three rounds pa bago natin ulit magagamit yung shifting wind ni Commander Vale. Wala, hindi natin nagamit agad sa unang round kanina yung skill one niya. six rounds pa naman ang cooldown nito.
So ayan, two star Faramis. So may dalawang hero na tayo na nato two star dito. So tayo pala yung nasa top, wala pang bawas. Kala ko wala na namang kahihinatnan yung gameplay natin. Nasira kasi yung diskarte kanina eh, hindi nagamit agad yung skill one ni Commander Vale. So ngayon nakabelo na yung mga mage natin dito. two star Faramis, napakalakas ng Faramis mga boss. Kapag ka naka-ultimate siya, lahat ng hero ng kalaban tinatamaan. So ayan, tingnan nyo yung ultimate ng Faramis. Gagi, naka-flicker pala yung Masha dito mga boss. Si Masha lang yung tinamaan. Whistler versus Mage. Ito, naka-magic defense to mga boss. Naka-magic defense yung Masha. Saan niya ba nilagay kanina? Nasa likod ba? Naka-flicker. Parang siya lang yung may magic defense dito mga boss. Natalo natin si Commander Vale mga boss. Lahat pala kami dito, Commander Vale. <clears throat> Isa lang pala yung link dito mga boss. Alright. Pwede na natin i-upgrade to level six yung commander natin. Baka sakaling lumabas yung Esmeralda pag ginamitan natin mamaya yung Faramis ng Shifting Wind ni Commander Vale. Si Faramis ang gagamitan natin mamaya, baka sakaling lumabas yung Esmeralda para may Abyss Bounties tayo. Magme-mage Elementalist tayo dito mga boss. So, Enchanted Talisman. Nako, walang Enchanted Talisman mga boss. Pwede na to, Concentrated Energy. Pwede pala nating ipa-level seven yung commander natin sa next round, ano? Para makuha natin yung Kadita or yung Guinevere. So, papalitan natin yung Light Star Core. Nako, Thunder. No choice tayo. Thunder yung kukunin natin dito. Arcana sana yung gusto ko eh. Alright, may Esmeralda na tayo kahit di pa natin nagagamit yung Shifting Wind. So, may Abyss Bounties tayo agad dito. Pa-level seven muna natin bago natin gamitan yung Faramis ng skill one ng commander. <clears throat> So, ayan. So, ayan, makukuha natin ng libre yung Kadita. two star Angela. Dalawa na yung Kadita natin. Pwede na nating mabuo dito yung six mage.
Pwede pala nating ibenta na lang yung Kagura mamaya mga boss. Kasi may Kadita tayo eh. Hindi na natin kailangan ng Kagura. Naku, full boss agad. Grabe naman talaga yung Faramis mga boss. Full boss agad yung Saber mga boss. six mage, two gunner. May two gunner tayo kasi nga nagkaroon ng blessing dito yung Angela. Nagkaroon siya ng blessing na gunner. Mawawala yung gunner na yan pag binenta natin yung Angela mga boss. Maganda sana kung naging mage yung blessing niya mga boss para kahit magtanggal tayo ng isang mage, magkakaroon pa rin tayo ng six mage. So pwede na nating ibenta pala dito yung Kagura mga boss. So bilihin natin tong Aldous. Baka sakaling magkaroon tayo ng ano, ng four Abyss Bounties. Alright, six mage, two aspirants, two Abyss Bounties, two gunner. Ang lineup natin mga boss. Wala pa ding bawas. Alright. Astro Power. Ito level six lang to. Malakas na yung Karina niya mga boss ha. Kaso mauultihan na naman yata siya ng Faramis mga boss. Napakalaki ng damage. Grabe. Kita niyo yun? Grabe talaga yung mage. Mage talaga yung nangunguna ngayon, no. Ayun, yung superhero, mage swordsman yung sa kanya. Mage aspirants din. Ibig sabihin, malakas talaga yung mage ngayon. So, unti-unti na nating bubuuin dito yung mga elementalist. Kompleto na yung six mage natin eh. So, ayun, may isa na tayong GUINEVERE dito. Isang GUINEVERE na. Kailangan maipa-level eight natin to agad. Mahaba yung H P natin eh. Wala ka bawas-bawas eh. Sana makuha natin yung Mage Crystal or yung Elementalist Crystal sa Fate Box mamaya. It's either Mage GUINEVERE or Elementalist Kadita ang content natin ngayon. Kung sakaling swertihin tayo mga boss. Mystic Bureau Summoner. So makaka-ulti ngayon yung Faramis back to full H P na naman talaga. Alright. Grabe, lambot na lang ngayon ng ano no, Mystic Bureau Summoner.
Napakalakas niyan dati, yung Mystic Bureau Summoner. So Fate Box na tayo. Sana may Mage Crystal or Elementalist Crystal. So walo pa kami, wala pang nai-eliminate mga boss. Wala eh. Wave Slayer. Wave Slayer, Cardia at saka Gunner lang ang meron sa mga Crystal Synergy dito mga boss. Wala na naman tayong magandang equipment. No choice. Immortality. Resurrect upon death. fifty-eight na yung gold pala natin, ano. Pwede na tayong magpa-level eight dito para malaki yung chance na makuha yung mga four gold hero. Pwede natin kunin tong Elementalist. Unti-unti na nating bubuuin yung Elementalist dito mga bossing. Pwede na lang nating palitan yung Franco. Palitan natin siya ng Aldous. So naka Faramis yung immortality natin ngayon. Archer Cardia plus three Guardian. Ayun na, nakabilo na yung one one niya mga boss. Naku, tudas yata yung Faramis natin. Eh, buti naka-immortality. Kaso patay pa din talaga. Alright. Ito yung unang bisis na natalo tayo dito mga boss sa gameplay na to. Matagal-tagal yung win streak natin mga lods. Archer lang pala yung katapat ng mage natin. Archer Cardia plus ano, tatlong guardian. So hanapin lang natin yung Kadita at Guinevere dito sa shop. Sayang, dapat pala hindi natin binenta yung Franco. May Northern Vale na sana tayo. Ayun, bumalik yung Franco. So two star na yung S P natin at nagdalawa na tayong Guinevere. So bibenta na lang natin tong mga Aldous na to. So pwede pala tayong mag Northern Vale dito pansamantala, ano. Tatanggalin na lang natin yung Valir at yung Layla para may Northern Vale tayo. six Mage, three Northern Vale, two Abyss Bounties, two Gunner. Ako, naka Northern Vale din pala to. So ayan, back to full H P na naman syempre yung Faramis natin. Kaso nabugbog siya dito ng Freya. Ayan, di talaga nakaporma yung Faramis natin mga bossing. So pangalawang talo na natin to. Kamuntikan pa natin nakalimutan kunin yung Guinevere mga boss. Buti napatingin tayo sa shop.
Pangalawang lose streak na natin ah. So pwede na nating ilipat dito kay Kadita yung Thunder Star Core at yung Concentrated Energy. Wala nang lakas yung Faramis eh. Napagod na yung Faramis natin eh. So si Kadita naman ngayon yung core natin. Lagi, hindi ko pala nalagay dito yung Elementalist mga boss. Ako, hindi natin makukuha yung ano na, yung Elementalist Star Core dito mga boss. Yun yung pagkakamali natin. Malaking pagkakamali. Wala tayong Elementalist Star Core dito mga boss. So ayun, buti na lang may Mage Crystal. Pwede nating ilagay siya mamaya kay Guinevere. Wala tayong Elementalist Star Core dito mga boss. Hindi natin nailagay eh. Nagkamali na naman eh. So Abyss Bounties tayo. Abyss Bounties. So yun, two star na yung Guinevere natin. Pwede na natin gamitan dito yung ah, uh, si Guinevere na lang yung gagamitan natin dito mga boss. Kasi may Mage Crystal tayo eh. Guinevere, nako, wala talaga. So si Aldous na lang ang kukunin natin. For Abyss Bounties. six Mage. Di pa natin nabubuo yung Elementalist dito sa round na to mga boss. Alright, di pala natin nailagay dito yung Star Core mga boss. Di natin nailagay yung Abyss Bounties Star Core kay Esmeralda. Sayang. Extra gold pa sana yun kung makakasurvive dito yung Esmeralda. Kaso wala din, mapapatay din siya ng Aldous na naka-Web Slayer pala. So si Aldous ang mabigat na kalaban dito sa round na to mga boss. So ilagay ko lang yung Abyss Bounty Star Core. Buti na ultihan pa siya dito ng Guinevere kaya may chance na makaka-ulti din dito yung Kadita. Alright, full boss yung Aldous na naka-Web Slayer Crystal dito mga bossing. Partida yun, hindi pa naka-Mage Crystal dito yung Guinevere. Haba sana ng punit nun. So kailangan natin ipa-max level na yung commander natin siguro dito para may Northern Vale tayo. At saka para malaki yung chance na makuha natin yung Guinevere or yung Kadita. Pero ipa-prioritize natin yung Guinevere dito mga boss. <clears throat> Mage Guinevere ang content natin ngayon.
Naka-evade lang muna, baka ma-eliminate yung mga kalaban natin. Para matriis natin yung GUINEVERE. Anim na GUINEVERE pa yung hahanapin natin dito mga bossing. So ito yata yung pinakamalakas na makakalaban natin, Mage Swordsman Aspirants. So ayan, bagsak yung Kadita natin dito. Tinamaan siya ng blade ni Fanny, bagsak tuloy tayo sa forty-six percent H P. So ibibenta na lang natin to para may interest tayo. Alright, anim na lang kami dito na naglalaban. Ililipat na natin yung mage kay GUINEVERE. Baka matanggal, baka matanggal pa tayo dito mga boss. Baka mauna pa tayong matanggal dito. Huwag tayong kumpiyansa. Pansamantala lang yung, yung ano natin dito mga boss, yung Northern Vale. Pansamantalang build lang yan. Tatanggalin din natin yan. Ang i-build natin dito ay Mage Elementalist. six Mage, six Elementalist. Sayang nga lang hindi natin nakuha yung Star Core. Elementalist sa Star Core. Alright. Sana namang bakbakan sa showdown stage. Northern Vale, malakas-lakas dito. Natalo din na tayo kanina nito. So makaka-ulti na ngayon yung Kadita natin. Back to full H P. Kaso tinapon siya dito ng Freya. Hindi pa natitrace yung Freya niya dito mga boss. Napakaswerte pa natin. So ayan, buti naka-ulti pa dito yung Kadita. Kadita versus Ruby. Parehas mga life stealer to. Alright, tanggal. Ang kunat naman, nagtira pa ng two percent. Oh, wala. Walang elementalist dito. Siyempre, hindi na natin makukuha yung Science Crystal. Yan yung unang-unang kinukuha eh. So, wala eh. Leomord. Yan, Leomord na lang tayo. Para may gold tayo. Ibibenta din natin yung Leomord na yan. Kailangan maka six elementalist tayo dito mga boss. Sayang talaga, hindi natin nakuha yung elementalist si Star Core. So hanapin lang natin dito yung GUINEVERE. Limang GUINEVERE pa yung hahanapin natin eh. Ay, anim pa pala. GUINEVERE, wala na. Naubos na yung gold natin.
Ito, mabigat-bigat din to. Archer Carja Riverland. <laughs> Ako, sayang, di naka gamit ng skill yung Kadita natin mga boss. Ayan, naka-ulti pa yung GUINEVERE kaso wala talaga. <clears throat> Isang hit na lang sana yung Ling. Isang hit na lang yan, nine percent. GUINEVERE, nako, malabo yatang matriis yung GUINEVERE natin dito. Ayun, lima na lang. Limang GUINEVERE na lang. Six mage. Pwede nating tanggalin na lang dito yung Northern Vale. So ayan, si GUINEVERE na ngayon yung core natin. Ay wala pala siyang star core dito mga boss. Naka-concentrated energy, immortality, at saka mage crystal. So ayun. <clears throat> Malaking bagay talaga kay GUINEVERE yung concentrated energy. <laughs> Pag na three is to, sure win to. Nako, talo na naman tayo. Nako, isang hit na lang. So, apat na lang kami dito mga boss. Patibayan ng pangato. <clears throat> Limang GUINEVERE pa. Makakahabol pa kaya? three S GUINEVERE ang gusto natin dito. three S GUINEVERE Mage. Full boost to pag na three S yung GUINEVERE. Alright. Ilan na lang? Apat na lang. Plus makukuha natin dito yung mirror device. Pag lumabas dito yung Elementalist Crystal, yun ang kukunin natin. Kasi wala na to, hindi na to aabot sa Fate Box. Kailangan nating mabuo dito yung six, ay yung six Elementalist nga, tama. Alright, mirror device, walang Elementalist Crystal.
She says that she loves me, she just wants to fuck me.
Alright, dalawa na lang, dalawang GUINEVERE na lang.
Got me feeling something, got me feeling nothing.
Ako, wala talaga mga boss.
Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny.
Dalawang GUINEVERE na lang.
Think
Hindi na natin maipapa six mage to mga boss. So isa na lang, isang GUINEVERE. Pusin na lang natin to kasi yun. So three S na yung GUINEVERE natin dito. three star GUINEVERE na naka-mage crystal. Hindi na trigger yung six elementalist. Malakas na to, three star GUINEVERE. Hirap na nga sila kanina nung two star pa lang yung GUINEVERE natin eh. Ito pa kaya na three S na to. three S GUINEVERE na naka-concentrated energy, immortality at naka-mage crystal. So yan, naka, naka-umpisa ng maka-ultimate dito yung GUINEVERE. Wala na. Bus yung kalaban. three S Ruby versus three S GUINEVERE. Oh, ayun, dadalawa na lang kami dito mga boss. Final round, hindi na talaga aabot sa fate box to. Sayang talaga. Final round na to. Manalo matalo, final round na ang next, ang kasunod na round. Sayang, hindi na natin buo-buo yung six elementalist. Nagkamali ako, yung dalawang Feeling Blade pala yung nakakay dito mga boss. So ayan eh, bigay na lang natin kay Esme yung isang Feeling Blade. Final round na to mga boss, bakbakan ng mga matitibay. three S GUINEVERE versus three S Vexana na naka-Art Star Core ng Summoner. Alright, makaka-ulti na ngayon dito yung GUINEVERE. Tuloy-tuloy na yan, wala na. Alright, so tayo yung panalo dito mga boss, sure win na to.
And now I'm all up in it. I'll be back in a minute. I'll be back in a minute.
Ay, non-stop yung ultimate ng GUINEVERE kahit di na-trigger dito yung six mage. Ay, yung six elementalist pala.
Like Drake, I'm getting trophies.
Alright, maraming salamat mga boss. Yan lang yung kaya kong i-share sa inyo ngayon. <laughs> six mage, three elementalist, two Abyss Bounties at syempre isang Shadow Rose, three star GUINEVERE na naka-mage crystal.
We ain't getting no sleep. Yeah.
Alright. Mabuhay ang mga magic chaser.
I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go.